Nagdesisyon po ang Senado na nagsilbi nga pong impeachment court na ibalik muna sa Kamara de Representantes ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Yan.
18 senador ho, Senator Judge ang bumoto pabor sa mosyon ni Senator Judge Alan Peter Cayetano na ibalik ang reklamo. Pero nilinaw na hindi naman ito nangangahulugang ibinabasura na o tineterminate na ang impeachment trial. Inamyendahan ni Cayetano ang motion ni Senator Judge Ronald De La Rosa na tuluyang i-dismiss ang reklamo dahil sa umano'y mga paglabag ng Kamara. Inoobliga naman ng impeachment court ang Kamara na maglabas ng certification na magpapatunay na hindi nilabag ng mga kongresista ang Article 11, Section 3, Paragraph 5 ng Saligang Batas, partikular na sa usapin ng one-year ban. Samantala sa 23 Senator Judge, 5 ang bumoto para tutulan ang mosyon ni Cayetano. Kabilang dito sina Senate Minority Leader Koko Pimentel, Risa Hontiveros, Grace Poe, Sherwin Gatchalian at Nancy Binay. Ayon naman kay Senator Judge Jinggoy Estrada, isa sa mga pumabor sa mosyon, bilang nag-participate na sa impeachment trial, mahalaga sa kanya na nasusunod ang itinatakda ng saligang batas at mabigyan ng due process ang sino mang nasa sakdal.
Presiding Officer, personally, malalim po ang hugot ko sa issue ng impeachment dahil minsan nang pinagdaanan namin ito ng aming pamilya. Nang ma-impeach ang aking ama, si dating Pangulong Joseph Estrada, noong panahon ng panunungkulan niya. Hindi siya nabigyan ng patas na paglilitis dahil naudlot ito bunsod ng pag-walk out ng mga miyembro ng prosecution panel sa kalagitnaan ng isinasagawang pagdinig noon ng Senado.